Susong balilit. Sihi. Guys, good morning guys. Dito kami ngayon sa Duungan. Kasama ko yung dalawang bata. Manguha kami nito guys. Susong balilit. Jeez. Dito lang yan sa mga ilalim ng mga bakawan guys. Tatawid pa kami dun sa kabila. Yan guys, tatawid muna kami. Doon kami sa kabilang side. Medyo malalim.
Lamig, hayop.
Sarap maligo guys, lamig ng tubig. Ayan, diyan kayo mangunguha sa ilalim ng bakawan. Susong balilit. Tawagin sa amin guys. Dikit-dikit lang yan dito. Kasama ko marami nagkuha. Nga ba gawa mo? Ayan siya guys oh. Eh, sarap ng gataan. Lawakan mo ng pako. Pako. Ito Kyle, yan ang huli mo. Eh. Linaw ng tubig ngayon ah. Eh, ganda ng panahon ngayon guys. Napakaliwalas ng panahon. Oh. Sheesh.
Sarap pamana ng
Ayan oh. Kami sa mga ilalim ng bakawan.
siguro maraming tagpian.
Ha?
Maraming tagpian.
Hindi pa tayo nakapagdala ng lambat ay. Ayan yung dalawa. Damihan nyo ha. Sarap yung gataan. Daming isda oh. Ang daming isda. Susong balilit.
Sige guys, oh. Susong balilit. Dikit-dikit lang sila guys. Ito. Ito isang pamilya guys. Ang dami. Isa, dalawa, tatlo, apat, sihi. Uy, umang yata. Hindi. Ito. Ito guys, oh. Dami, dikit-dikit. Ito pa. Uy. Ang dami. Ito pa guys. Ay. Sihi pa guys. Dikit pa. Dami, isang pamilya. Ayan guys. Medyo marami na kami nakukuha. Ayan siya guys, oh. Susong balilit. Sheesh. Mga pa kami guys. Ayan guys, papasok kami dito sa loob ng bakawan. Sheesh. Ikiraan po.
Labas na yan ay, bayo.
<laughs>
Hindi mo nakita ito, kuya?
Tingin.
Ano? Ito?
Tingin.
Ay, naku.
Ayan guys. Mga pa kami. Ito kami sa loob, oh. Ayan guys. Pasok kami dito sa loob ng bakawan. Tingnan kayo.
Ha? Hindi pa yata yung sihi. Ano pa, laki. Oh. Hanip.
Laman. Sige, kunin nyo kahit mga sihi, pati nga. Guys, oh. Sihi, tawag sa amin. Sarap din yan.
Ilang kwero.
Yeah, mo.
Ay, dalawa na.
Tingin nga, Justin. Guys, oh. Marami na. Ano pa kami? Ito kami sa Lagusang Daan.
Ito.
Ah. Wala na isa namin kasama, guys. Eh, uwi na kami, guys. Nakapuno na. Oh. Sarap ito, gata. Tapos may pako.
Ganda tumalon.
Tulusong at papanad natin.
Sheesh! Saglit lang yan, guys.
Tito, bago ka umalis, tumalon ka muna.
Wala pa isang oras.
Lusong kapalit ng bangka. <laughs>
Guys, may nakita kaming bangka dito. Gustong pagtripan nung
Hindi na para pa kayo sa
guys, uwi na kami. Saglit lang, ulam na agad.
Muntik may walo-walo. <laughs> Walo-walo nga boy.
Guys, bye-bye.